Mga katubo, sahod reveal daw, sabi nila. Dami nagtatanong sa akin kung magkano yung ano, sinasahod ko bilang isang tubero dito sa amo ko. Mga katubo, sabihin ko sa inyo yung totoo, mababa, mura. Ano pa ba? Ano pa tawag doon? Mababa, mura, maliit. Maliit masyado yung ano, sahod ko rito sa boss ko, mga katubo. Sa totoo lang, sa ibang mga kumpanya, ang pinaka mababa ay 750. Dito naman sa amin, mga katubo, wala kaming overtime, wala rin kaming ano, benepisyo, kung tawagin, benepisyo, tama ba, di ba? Wala kaming ganon. Ano kami, mga katubo, trabaho lang kami, arawan lang kami, ganun po. Nagtatanong sila kung magkano daw yung sinasahod ko bilang isang tubero. Ako po ay ano, mag-aapat na taon na akong tubero bago ako naging helper. Ang pagiging helper ko ay 4 na buwan lang, tapos ayun, natuto na tayo, tapos ayan, pinapagawa na tayo ng piping. Tapos mga katubo, finishing na tayo, ano, nagkakabit na tayo ng mga ano, tawag dito, urinal, lababo, ano pa ba, inodoro, yun, tank type o hindi tank type, yun po yung ano, kinakabit ko rito. Kung ano-ano pa, mga katubo. Bali po ako, mga katubo, nung natuto na ako, kumbaga tubero na ako, halos mag-isa lang ako gumagawa rito, mga katubo. Wala po ako minsan helper. Kasi pag nagkakaroon ako ng helper, tinuturuan ko, mga katubo. Tapos pag natututo, ayun, binibitawan ko na. Yun nga lang, mga katubo, yung ibang mga helper na tinuruan ko, medyo marami-rami na rin sila. Parang ayaw nilang matalsikan ng ano, tawag dito, solvent. Yun po yung ano, ayaw na ayaw ko. Kasi ako, mga katubo, halos maligo ako ng solvent. Sa totoo lang, yung mata ko, ilang beses na napatakan, yung damit ko, yung uniform ko, halos puro solvent yan. Hindi ako nandidiri dahil trabaho yan, mga katubo. Tapos itong mga kamay ko to dati, ano to, tawag dito, nanlapnos to. To, nanlapnos tong ano, kamay ko. Unang-una, mga katubo, medyo mahaba na yung ano, video ko, ano. Unang-una, nung nag-uumpisa na ako mag-piping, ang sahod sa akin ay 500, tapos tinaasan ako. Bali yung pagtaas sa akin ng boss ko, mga katubo, ay parang inutay-utay lang nila. Maniwala kayo sa hindi, inutay-utay lang nila, 20, 30, 30, 20, 20, 30. Yun po yung kanilang ano, pagtaas ng ano, sahod ko rito. Naging ano ako, 500, tapos tinaasan ako, dinagdagan ako ng 20, naging 520 tayo. Tapos, naging 550 ako, tinaasan nila ako. Tapos, 550, naging 570. Tapos, naging ano ako, 570 na, no? Naging 600 na ako, mga katubo. Nung nakaraang taon, 2023, 620 na ako. Tapos noong 2022 naman, 600 din ako. Tapos, bali, Siguro 2023, hindi ko alam kung anong buwan yon. Dinagdagan ako ng 20. Bali, 620 lang po yung aking sinasahod dito. Sa totoo lang, sa mga ibang kumpanya, mga katubo, ano lang to yung sahod ko rito. Parang minimum wage lang, pang helper lang, pang labor yung ganon. Pag skill talaga, mga katubo, pag tubero ka, ang rate talaga nila, may ano na yun, may benepisyo na yun. Siguro nasa 700 plus sabi nila. Skill talaga, lalo na ako, finishing ako, kung ano-ano na lang ginagawa ko rito. Siguro kung sa ibang kumpanya ko, mga katubo, medyo malaki-laki na yung sinasahod ko. Kaso nga lang, kailangan ko pang matuto, kailangan ko pang pag-aralan lahat. Kasi mga katubo, 3 years and 6 months pa lang ako, mga katubo, bilang isang tubero. So yun, may ano naman ako, mga katubo, mayroon na akong tawag dito, certificate employment. Hindi lang ako makapag-apply sa iba dahil medyo malayo. Tapos unang-una, mayroon akong binabantayan, senior citizen, kaya hindi ko pa tinatanggap yung mga project na binibigay sa akin, yung mga kakilala ko na medyo malayo kasi nga mayroon akong binabantayan. So ayan mga katubo, 620 lang po yung sinasabi ko kasi pagkakaalam ko, mga katubo, maniwala kayo. Ang pinakamababa sa ibang mga kumpanya. Comment nga pala kayo mga tubero, no, kung magkano yung sinasahod nyo. Sahod reveal naman kayo dyan mga katubo, baka naman. So ayan, sa ibang kumpanya, siguro ang alam ko nasa 700, 750, 800, 850, ganun. Meron pa nga 900, meron pa akong nakikita sa mga post nila sa Facebook. So dito ay 620 lang. Ilang taon na rin akong nagtutubero mga katubo. Itong kinatatayuan ko rito, alam nyo, itong building na to. Ano to, 39 floor, tinapos ko to. Ako nagpiping. Karamihan talaga dito, piping akin. Tapos nung natapos ako dito sa warehouse na to, itong gusali na to, lumipat ako sa kabila, 46 floor, yun, akin din. Ako rin ang pinakamaraming gawa doon sa kabilang building, 46 floor, pero hindi nila ako tinaasan. Hindi ko alam kung bakit kasi yung sabi nila, hindi daw ako mareklamo, hindi daw ako maangal. Ganon, tsaka masipag tayo mga katubo. Hindi naman ako nagmamayabang, totoo naman talaga. Gusto ko pa talagang ipagpatuloy yung ginagawa ko. Masaya naman ako dito kahit papaano, kahit wala kaming benepisyo, kahit mababa, maliit yung sahod ko rito. Masaya ako dito mga katubo. Yun nga lang, sa ngayon mga katubo, naghahanap-hanap na rin ako ng mapapasukan ko. Baka mayroon kayong dyan mga katubo, no, mapapasukan ko. Sabihan nyo lang ako, mag-comment lang kayo para makapag-apply ako sa inyo. So ayun, ang sahod reveal ko ay 620.
Urinal, lababo, kung ano-ano pa, angle valve, ako nagkakabit, tapos inodoro, tank type, kung hindi man tank type, ako rin po yung nagkakabit, mga katubo. 620 lang po yung aking sinasahod. So, yun lamang po, mga katubo, maraming maraming salamat po sa inyo.